Mga minamahal na kapatid, bago natin simulan ang makapangyarihang panalanging ito, inaanyayahan ko kayong gawing tunay na gawain ng ebanghelisasyon ang sandaling ito. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, hinihiling ko na mag-subscribe kayo sa channel na ito ngayon din upang maaabot kayo araw-araw ng mga salita ng pananampalataya, ginhawa at espiritual na lakas. Hinihiling ko rin na i-click ninyo ang buton na like dahil makakatulong ito sa panalanging ito na maabot ang maraming pusong nangangailangan ng pag-asa ngayon. At kung kaya ninyo, ibahagi ang sandaling ito sa inyong pamilya, mga kaibigan at mga grupo na maging mga instrumento ng providensya ng Diyos sa buhay ng iba. Ngayon, habang ang mga puso ay natipon at ang mga kaluluwa ay bukas sa hininga ng Banal na Espiritu, sama-sama tayong sumulong sa panalanging ito, na lubos na nagtitiwala sa banal na tinig na nangangako sa atin. "Ako ang maglalaan." Panginoong Diyos, pastol ng aming mga buhay at pinagmumulan ng lahat ng paglalaan, sa banal na oras na ito ay itinataas namin ang aming mga puso sa iyo na nagsusumamo na ang iyong maawaing kamay ay hawakan ang lahat ng lugar. Kung yung kakulangan, kakulangan o takot ay nagtangkang mangibabaw, tingnan mo kami ng may lambing na ipinakita mo sa iyong bayan sa disyerto noong pinaagos mo ang tinapay mula sa langit at tubig mula sa bato. Nawa'y bumaba sa amin ngayon ang parehong biyaya sapagkat matatag kaming naniniwala na walang imposible para sa iyo. At ang iyong salita ay nananatiling totoo kapag sinabi mo, "Ako ang maglalaan." Mahal na Ama, nagtitiwala kami na nakikita mo ang bawat utang, bawat pagkaantala, bawat nakasarang pinto, at bawat pag-aalala na bumabagabag sa kaluluwa sa gabi. Inihaharap namin sa iyo ang lahat ng nagpapabigat sa amin. Hinihiling na sa pamamagitan ng autoridad ng iyong salita, alisin mo ang pamatok ng pangapi sa pananalapi. Sinabi mo sa pamamagitan ng propeta, "Alam ko ang mga plano ko para sa iyo." At naniniwala kami, Panginoon, na ang mga ito ay mga plano ng kasaganaan at hindi ng paghihirap. Kaya naman nagsusumamo kami sa iyo, makialam, kumilos at alalayan kami ng iyong kapangyarihan. Tapat na Diyos, na nagpakain sa karamihan gamit lamang ang limang tinapay at dalawang isda, hinihiling namin na tingnan mo ang aming maliliit na kalakasan at sa pamamagitan ng iyong banal na haplos, paramihin ang kakaunting meron kami. Kinikilala namin na madalas kaming nagkukulang sa mga mapagkukunan, Ngunit hindi kami kailanman nagkukulang sa iyong presensya at dito nakasalalay ang aming seguridad. Panginoon, kung loloobin mo, mabubuksan mo ang lahat ng pinagmumulan ng providensya na ipinagkait. At nagtitiwala kami na gagawin mo ang higit pa sa aming hinihiling. Panginoon ng lahat ng biyaya, palayain mo ngayon sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong Espiritu ang bawat pagpapalang naharang, bawat pagkakataong nakatago, bawat tulong na malayo. Tulad ng salmista, ipinapahayag namin, "Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang," at may ganitong katiyakan na lumalakad kami kahit na hindi namin nakikita ang agarang mga solusyon. Mapagkumbaba naming isinasamo sa iyo na buksan ang mga landas na walang sino man ang makakapagsara, sapagkat ikaw lamang ang may kapangyarihan sa lahat ng bagay. Ama naming walang hanggan, ituon mo ang iyong paningin sa bawat pamilyang dumaranas ng mga kahirapan sa pananalapi, na nagdadala ng pagkakaisa kung saan may panghihina ng loob, kapayapaan kung saan may pag-aalala, at kumpiyansa kung saan may kawalan ng pag-asa. Ikaw ang siyang umaaliw sa mga nalulumbay at nagpapalakas sa mga umaasa sa iyo. Hinihiling namin, Panginoon, na magsagawa ka ng isang malalim na gawain ng pagpapanumbalik dahil naniniwala kami na sinasabi mo sa aming mga puso, "Ako ang maglalaan. Huwag matakot." Diyos ng awa, inihaharap namin sa iyo ang lahat ng mga natigil na pangarap, mga naantalang proyekto, at mga layunin na tila hindi makakamit dahil sa kakulangan ng mga mapagkukunan. Alam mo ang lahat, Panginoon, at wala kaming itinatago sa iyo. Nawa'y pawiin ng iyong liwanag ang bawat anino ng takot at magbigay daan para sa iyong soberanong pagkilos. Nagtitiwala kami na tulad ng pagpaparami mo ng langis ng balo, pagpaparami mo rin ang aming mga posibilidad. Panginoon ng pag-asa, basagin mo ngayon ang bawat kadena ng pagkabigo, bawat sumpa ng pagwawalang kilos, bawat siklo ng mga pagkalugi na nanatili ng hindi namin namamalayan. Iligtas mo kami, Panginoon, mula sa lahat ng nakakulong sa aming buhay pinansyal at espiritual. At bigyan mo kami ng biyaya na muling lumakad ng nakataas ang aming mga ulo bilang mga minamahal na anak. Naniniwala kami sa iyong salita na siyang ilawan sa aming mga paa at hinihiling namin sa iyo na gabayan mo kami ng ligtas. Diyos ng kapangyarihan, hawakan mo ang aming gawain, ang aming mga kilos, ang aming mga ideya, at ibuhos mo sa kanila ang parehong malikhaing hininga na nagbigay buhay sa sangnilikha.
Hinihiling namin na pagpalain mo ang aming mga isipan upang ang mga inspiradong solusyon at mga bagong landas ay sumibol mula sa mga ito na ginagabayan ng iyong espiritu. Alam namin na kapag binuksan mo ang isang pinto, walang sino man ang makapagsasara nito. Sa makatuwid, lubos kaming nagtitiwala na darating ang probisyon gaya ng iyong ipinangako, Panginoong Diyos, na nagbabantay sa amin kahit hindi namin namamalayan, ipagkaloob mo ang iyong proteksyon ngayon sa lahat ng pinagmumulan ng kita na kailangang maibalik. Alam mo ang kaibuturan ng aming mga puso. Alam mo ang mapagsisikap na ginawa ng tahimik at ang mga labanang ipinaglaban ng walang mga saksi. Hinihiling namin sa iyo na baguhin ang aming mga propesyonal na landas, magbukas ng mga bagong pagkakataon at pagkalooban mo ng biyaya kung saan may pagtutol noon. Panginoon, kung loloobin mo, maaari mong baguhin ang bawat minuto ng pagsisikap tungo sa masaganang bunga at nagtitiwala kami na ang iyong probisyon ay hindi kailanman nabibigo. Amang Banal, ipagkaloob mo sa amin ang balsamo ng kapayapaan upang hindi kami malunod ng pagkabalisa sa harap ng mga naiipong bayarin, pangako at responsibilidad. Bigyan mo kami ng katahimikan upang makilala na ikaw ang gumagabay sa lahat ng bagay ng may ganap na karunungan. Naway manatiling nakatutok ang aming mga mata sa iyong salita na nagsasabing walang sino man sa mga nagtitiwala sa Panginoon ang mapapahiya. Hinihiling namin ng may kumpiyansa na alisin mo ang bawat diwa ng takot at punuin ang aming mga kaluluwa ng katiyakan na ikaw ay kumikilos. Walang hanggang Diyos, ibuhos mo ang iyong biyaya sa aming mga tahanan upang ang kasaganaan na nagmumula sa iyo at hindi nayayanig ng mga pangyayari ng tao ay manahan doon. Naway maghari ang iyong kabanal-banalang liwanag sa aming mga desisyon na palayain kami mula sa mga pagkakamali, padalos-dalos, o mga pagpiling nagliligaw sa amin mula sa landas ng paglalaan. Panginoon, kung loloobin mo, maaari mong iutos na ang pagpapala ay manatili sa aming tahanan at naniniwala kami na sa pamamagitan ng iyong soberanong kalooban, ang espiritual at material na kasaganaan ay makakamit ayon sa iyong pangako.
Panginoon, walang kaubos na bukal ng kabutihan, tingnan mo ang bawat pusong nagpasan ng bigat ng kahihiyan sa pananalapi, mga saradong pintusan sa mga pinagkaisan ng mga pagkakataon. Ibalik mo ang dignidad ng iyong mga anak. Ibalik mo ang kanilang tiwala sa sarili at palakasin sila ng lakas ng loob na kinakailangan upang sumulong. Nawa'y baguhin ng iyong banal na espiritu ang aming mga damdamin at turuan kaming lumakad ng may pananampalataya dahil alam namin ang lahat ng bagay ay nagtutulungan para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa iyo. Maari mong baguhin ang kahihiyan tungo sa karangalan at lubos kaming nagtitiwala sa iyong mga kilos. Ama sa langit, hinihiling namin na ilaan mo ang aming mga kamay, ang aming mga talento, at lahat ng ibinigay mo sa amin bilang isang regalo upang sila ay maging mga instrumento ng pinagpalang kasaganaan. Iligtas kami mula sa pag-urong at gabayan kami patungo sa mga proyektong lumuluwalhati sa iyong banal na pangalan. Tulad ng pagpaparami ni Jesus sa maliit na inialay sa Kanya, hinihiling namin na paramihin mo ang aming mapagkumbabang iniaalok ngayon. Panginoon, kung loloobin mo, mapalalaki mo ang maliit at nagtitiwala kami na ang iyong hininga ng buhay ay magpapaunlad sa lahat ng bagay. Diyos ng walang hanggang awa na hindi kailanman pinababayaan ang mga tumatawag sa iyo, tinatapos ko ang bahaging ito sa pamamagitan ng pagsusumamo na ang iyong probisyon ay hindi lamang tumutugon sa aming mga pangangailangan, kundi umaapaw din sa amin, na nagpapahintulot sa amin na maging instrumento ng tulong para sa ibang mga kapatid. Nawa'y ang iyong pinansyal na pagpapala ay hindi lamang maging isang sagot, kundi isang buhay na patotoo ng iyong katapatan. Nagtitiwala kami, Panginoon, na kapag sinabi mong, "Ako ang maglalaan," ang salitang iyon ay natupad dahil ito ay nagmumula sa bibig ng isa na laging tapat, laging makatarungan at walang hanggang Diyos. Mga minamahal na kapatid, sa sagradong sandaling ito, inaanyayahan ko kayong manatili ng ilang sandali pa sa kapaligirang ito ng pananampalataya at paggunita. Kung ang panalangin ito ay nakaantig sa inyong puso, mapagpakumbaba akong hinihiling sa inyo na pindutin ang buton na like. Ang simpleng kilos na ito, na kaisa ng inyong taos-pusong intensyon, ay nakakatulong sa pagpapalaganap ng salitang ito ng pag-asa sa libu-libong kaluluwa ng ngayon ay Kailangan makarinig na ang Diyos ay nagmamalasakit pa rin, kumikilos pa rin at nagbibigay pa rin. Ang bawat like ay nakakatulong sa panalanging ito na maabot ang mga taong nakararanas ng tahimik na paghihirap at maaaring matagpuan dito ang ginhawa na kanilang lubos na kailangan. Inaanyayahan ko rin kayong ibahagi ang panalanging ito sa inyong pamilya, mga kaibigan at lahat ng mga sa social media o sa mga grupo ay humihingi ng isang tanda mula sa Diyos. Ang pagbabahagi ay hindi lamang isang kilos ng tao, kundi isang tunay na gawain ng espiritual na awa dahil hindi natin malalaman kung sino ang maaantig o mapapasigla ng kapangyarihan ng salitang ito na ating sama-samang dinadalangin ngayon. Hinihiling ko rin na iwanan ninyo ang inyong mga kahilingan sa panalangin sa mga komento. Dito, sa espasyong ito, tayo ay namamagitan para sa isa't isa at ang bawat nakasulat na pagsusumamo ay nagiging isang sigaw na itinataas sa langit. Huwag mag-atubiling ilahad ang iyong mga pangangailangan dahil ang channel na ito ay isa ring altar kung saan tinatanggap ang iyong mga intensyon ng may pag-iingat at kaseryosohan. At ang bilang tanda ng pananampalataya, inaanyayahan kita na magkomento gamit ang isang parirala na nagpapahayag ng iyong pagsuko sa mga kamay ng Diyos. Maaari mong isulat, "Panginoon, nagtitiwala ako. Ikaw ang aking providensya." Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, inaanyayahan kita bilang kapatid na gawin ito. Ang subscription ay hindi lamang isang abiso sa iyong device. Ito ay isang kilos ng pagiging kabilang. Tulad ng pagpasok sa isang espiritual na tolda na itinayo sa kalagitnaan ng gabi upang kanlungan ang mga napapagod at palakasin ang mga naglalakad. Sa pamamagitan ng pag-activate ng mga abiso, tatawagin ka sa panalangin araw-araw, tulad ng isang taong nakakarinig sa kaibuturan ng kanilang kaluluwa ng banayad na paanyaya ng Diyos, "Halika at magpahinga sandali kasama ko." Maligayang pagdating palagi dahil ang channel na ito ay isang spiritual na kanlungan, isang bahay ng patuloy na panalangin, isang maliit na apoy na sinisindihan upang suportahan ang pananampalataya ng napakaraming naghahanap ng kapanatagan. Dito tayo ay sama-samang lumalakad, sinusuportahan ng lakas ng salita at ng katiyakan na hindi kailanman pinababayaan ng Panginoon ang mga tumatawag sa Kanya ng may taus-pusong puso. Tinatapos natin ang sandaling ito sa pagpapahayag ng may pananampalataya na ang katapatan ng Diyos ay hindi kailanman nabibigo. Siya ay lumalakad sa harap mo, nagbubukas ng mga pinto, nagpapanumbalik ng mga landas, at nagbubuhos ng probisyon kung saan tila kakaunti lamang ang natitira. Nawa'y ang kapayapaan ng Panginoon ay manatili sa iyo at nawa'y ang gabing ito o ang araw na ito ay mamarkahan ng panibagong tiwala sa Kanya na makakagawa ng lahat ng bagay. Tayo ay natipon na, tayo ay magtitipon sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen.